Magandang araw po. Ako po si Eric Rivas at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Kamusta naman po kayo? Ang mabuting balita po sa araw na ito ay hango po sa aklat ni San Juan, chapter 16, verses 16 to 20. Basahin po natin. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli." Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli? Sabi pa niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang? Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nila magtanong. Kaya't sinabi niya, "Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon, ako'y inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati. Ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan. Subalit ito'y magiging kagalakan." Mga kapatid, sa ating pong ebanghelyo ngayon, patuloy ang pagpapaalam ni Jesus sa kanyang mga apostoles at mga tagasunod. Ilan sa kanila ay nalilito o naguguluhan sa mga sinasabi ni Jesus na pawang salungat o hindi maunawaan ang kahulugan. Normal naman po yun at lagi pong sinisikap ni Jesus na maipaliwanag sa kanila. Kung minsan, yun nga lang, hindi pa rin magets. May nabanggit si Jesus na nais kong pagnilayan natin. Yung mga salitang kaunting panahon na lamang. Meron pong mga nagbabakasakali na ang ibig pong sabihin ni Jesus sa mga salitang ito ay ang kanyang parating na kamatayan o malamang ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit. Mga kapatid, wala pong nakatitiyak. Ngunit dahil alam natin na mahal na mahal ni Jesus ang kanyang mga alagad, marahil hinahanda na niya ang mga ito sa mga kalungkutan at pagdurusa sa mga darating na araw, sa kanyang pagdakip at tatanggaping kaparusahan. Damay ang kanyang mga alagad. Ngunit may alay siyang kasiguraduhan sa mga salitang kaunting panahon na lamang. Sabi niya, ang inyong lungkot ay magiging galak, at dito natin makikita ang isang bagay na lagi niyang pinapangako sa kanyang mga alagad at sa ating lahat.
Sa ating buhay, lahat po tayo ay daraan sa lungkot at hirap. Kahit po sumusunod tayo kay Jesus, hindi po tayo exempted doon. Mga pagsubok, mga sitwasyong pwedeng tibagin ang ating paniniwala, mga pighati, mga kalungkutan. Dumaan din po si Jesus sa mga yan nung nabuhay siya bilang tao. At mahalaga po na matutunan natin kung paano harapin ang mga paghihirap na ito ayon sa pagtuturo at mga habilin ni Jesus. Lagi po siyang nananalangin at nanalig sa kanyang Diyos Ama. At ang alay ni Jesus ay pag-asa. Sa mga pagsubok, kapit tayo sa Kanya at sa kaunting panahon na lamang, malalagpasan natin ito. Sa mga paghihirap, patibayin natin ang ating relasyon kay Jesus at sa kaunting panahon na lamang ay lilipas din ito. At nakasisiguro tayo na hindi niya tayo pababayaan sa mga panahong ito. Huwag lang tayo bumitaw sa Kanya. At habang tayo ay nabubuhay at dumarami ang mga pagkakataong sinasabi natin ang mga salitang kaunting panahon na lamang, nakatitiyak po tayo na sa dulo ng kaunting panahon na yon, naghihintay si Jesus sa kanyang mga alagad at tagasunod na naging mabuti, mapagmahal at tapat sa Kanya. Sa tingin mo, isa ka kaya sa mga yon? Ako kaya? Sana tayong lahat. Dahil gusto ni Jesus para sa atin yan. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pamumuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa ating mga kakilala, kamag-anak at kasama sa hanap buhay. Maraming salamat po. Ako po muli si Eric Rivas. God bless.